So mga idol, no, may napansin ako rito alimango mag-asawa. Iba na talaga panahon ngayon kasi yung babaeng alimango parang bagong silang pa, ang liit. Tapos ang lalaki is malaking malaking alimango na. So pati alimango natutulad na rin sa mga tao na ang babata pa mag-asawa na. Ito, pakita ko sa inyo. Dandahan lang tayo rito kasi baka maputol yung daliri natin. Yan. Yan ang lalaki mga idol, pero ang babae nandito. Ito. Wala. Tumakas siguro yun. Kunin ko yun mamaya. Lalaki muna kunin ko. Mga bata pa nila eh.
Tapang, oh.
Mga bata nyo pa, naglandian na kayo. So, andito yung idol, mga ano, yung babae na alimango. Dito. Mag-gloves ako para safety tayo. Aray! Aray! Okay! Pre! Astilan kita! So yun idol, ang babae. Uy, tapang. Ano, pakawalan ko na lang yun. Yun ang babaeng alimango idol. Ang liliit. Napansin nyo, ang liit, di ba? Dumugo talaga, oh. Oh, tinamaan talaga.
Grabe, no?
Buti ka pa, buti lang di ko hinawakan yun. Pero yun, pakawalan ko kasi sobrang bata pa, siguro mga 10 years old pa yun. Ito lang yung kukunin ko, nasa 15 years old to. Yan. Tapang.
Grabe, no? Laban talaga siya.
Oh. Sakit na makasipit. Liit niya masakit eh. Ay. Tik na ko rin. Teka. Ayan, tanggal yung sipit ko. <laughs> Galit na galit. Galit na galit yung ibon eh. Laki pa naman ng boses. Parang ano, alam mo yung sa dinosaur. <laughs> Yan, wala problema yan.